Minsan, mahirap mahanap ang isang bagong lugar. May mga kalye kasing walang pangalan. Mga bahay na magkakatabi pero hindi sunod-sunod ang numero. Sanga-sangang eskinita, pasilyo, dead end, phase one, phase two, nakakaligaw, nakakalito. Ang sagot? Magtanong sa pinakamalapit na tindahan. Gustong malaman kung saan nakatira yung magaling na manghihilot?
Ah, ito na yung noodles po.
Ate, saan po ba dito nakatira yung magaling na manghihilot?
Uy, ang haba ng listahan nyo, ah. Continue straight and then keep right. At the third corner, turn left.
Salamat po.
Excuse me.
Hinahanap ang barangay hall?
Do you know where is Barangay Hall?
Mm. At the roundabout, take the third exit. And then on the fourth corner, turn left. And then turn right.
Wow, salamat po. Very marami.
Delivery rider na nangangamote sa pinned location? Lapit lang sa tindahan.
Te? Saan to?
At sasabihin sa'yo,
Uh, in two hundred meters, turn left. After three corners, turn right. Dungca.
Dun ba?
ganyan ang tindahan. Kilala ang bawat kapitbahay, kabisado ang bawat sulok ng barangay. At syempre, kung may bibilhing madaliing kailangan, lapit lang sa tindahan. Kasi dito,
You have reached your destination.